Speaking, mga kababayan, November 30 rally. Eto na. Kent, ano ba yung November 30 rally? Eto, mga kababayan. Naku po, ha? Ipaparinig ko sa inyo, ang sabi, bring his urn. Kasi rejected eh. Mga kababayan, ito ang gagawin sa November 30 rally. Ha? Nagsabi na mismo ang mga tawag ito? Individual promoting government reset during rally may face legal action. <clears throat> Ang otoridad, mga kababayan, nagbanta na. Ha? Nagbanta na ang otoridad sa mga dadalo sa rally sa November 30 at manggulo, automatic aresto. Nako po, eto na. Huwag kayong magbalak.
Pwedeng arestuhin agad ang mga manggugulo sa rally sa linggo at mga mananawagan ng reset sa gobyerno. Ayon po yan kay Defense Secretary Gibo Teodoro.
Nako!
Balita mula sa Senado, hatid ni Radyo Patrol.
Ayan na. Nako!
Robert Mano, Kuya Robert.
Actually, mga kababayan, talagang yan ang gagawin nila. Bring his urn. Ah, bring his urn. Ah, dalhin yung abo niya pauwi. Mga kababayan, nagbanta na po ang otoridad sa mga magrarally sa linggo, this coming Sunday, 30, November 30, at manggugulo, automatic. Ah, wag mong subukan. May magulang talagang iiyak sa presinto. Maniwala kayo sa akin, mga kababayan. Ha? Maniwala kayo sa akin. Huwag mong subukang pumunta sa rally at manggulo. May magulang na namang iiyak sa presinto. Ito, pakinggan nyo.
Tony, pwedeng damputin at kasuhan. Yan ang sinabi ni Defense Secretary Gilbert Teodoro sa mga individual na isusulong ang government reset sa protesta sa linggo, November 30.
You know, that's totally illegal. And that's inciting to sedition. What you cannot do directly, you cannot do indirectly in the law. So, when you say withdrawal of support, it's an indirect way of saying, "I'll take over," which is illegal.
Ayon kay Secretary Teodoro, tiyak na may motibo ang mga nagtutulak ng government reset dahil kung totoong humihingi ng accountability at transparency sa gobyerno, hindi ito ang itutulak kundi ang pagkakaroon ng hustisya. Sinabi naman ni Teodoro na inaasahan nilang magiging tahimik ang anti-corruption rally sa November 30, bagamat lagi anyang may banta at sineseryoso nila ang lahat ng banta. Nasa Senado si Teodoro dahil nakasalang sa plenary deliberation <clears throat> ang panukalang 2026 budget ng Department of National Defense. Yan ang balitang kumpirmado, sigurado. Ito ang Radyo Patrol. Robert Mano, DZMM.
Mara
Ayon, ha, mga kababayan. <clears throat> Klarong-klaro ha, kitang-kita po ninyo ha, na nagbanta na si Gibo Teodoro. Sa mga magrarally sa November 30 na manggugulo katulad sa nangyari noong September 21, automatic arestuhin. Ha? Automatic. Pag manlaban, nako, good luck. Ha? Pag nanggulo ka, <clears throat> ha? Kapag nanggulo ka, tapos inaresto ka at nanglaban ka, yan ang sinasabi nating mamamatay ka. <laughs> Eh syempre, aarestuhin ka tapos manglaban ka. Anong gagawin ng pulis? Ha? Maximum tolerance pa rin ba? Kahit sinaksak na siya? Kahit binaril na siya? Malamang babarilin din nila. Nako, ako na nagsabi sa inyo mga kababayan. <clears throat> Ha? Ako na nagsabi, sa mga magrarally sa November 30 na nanggugulo, kapag ikaw inaresto, nanlaban ka, may rason ang otoridad na barilin ka. Ah, subukan niyong manggulo. Ah, mga kababayan. Oh, gun ban yun ha, gun ban. Eh, ang problema kasi yung iba dyan mga kababayan, may mga ice pick yan, may mga kutsilyo yan. Kahit sabihin mong gun ban. Eh, sabi na ni Gibo Teodoro, <clears throat> November 30, sasali sa rally, <clears throat> tapos nanggugulo, aarestuhin agad. Pag manlaban, anong gagawin ng pulis? Ito, ako, nanawagan ako sa mga grupo ni Boy Lighter. Ha? Pag nanggulo kayo, siguraduhin nyo na kaya nyong lumaban. Kasi kung hindi nyo kayang lumaban, bala ang kalaban ninyo. Ha? Mga kababayan, <clears throat> di papayag ang Yorme Isko. Yeah, sabi ni Milski. Hindi talaga papayag si Yorme. Alam niyo kung bakit mga kababayan? Naranasan ni Yorme kung paano sirain ang mga signboard, mga stoplight, mga buildings, mga hotel, at mga establishmento ng Maynila kung paano nila wasakin. Diba? <clears throat> Nako, mga kababayan. Ha? Mismo, si Gibo Teodoro, mga kababayan, ang nagsabi. Ha? Si Gibo Teodoro mismo ang nagsabi, mga kababayan, sa mga a-attend sa rally at nanggugulo, <clears throat> automatic aresto. Nako po. Alam ko mga kababayan, hindi mawawala na may manggugulo talaga sa rally dahil hindi nila nagustuhan. Ha? Hindi nila nagustuhan ang desisyon ng ICC ngayon. Kasi bakit? Ang pagbibintangan na naman nila dyan, ang ICC binayaran ni BBM. Ganon, ganon yung nasa isip nila. Diyos ko. <clears throat> Ha? <clears throat> Mga kababayan, yun ang rason. Ha? Itong mga DDS na sasali doon sa November 30 rally, alam ko yan. Yan ang idadahilan nila. Tapos, ang kanilang sasabihin, Hindi inaprubahan ng ICC ang interim release dahil bayad ni Marcos. Ya? Alam nyo, sa totoo lang mga kababayan, ako na nagsabi sa inyo, kapag pumunta kayo sa rally tas nanggulo kayo, isipin ninyo kung may anak kayo, may anak pa kayong uuwian. Ah? Yung mga sasama o pupunta sa rally tapos nagkakagulo dyan, huwag na lang kayong pumunta. Ah? Ito, dalawa lang advice ko. Sa mga pupunta sa rally na gusto ng kalinisan na rally or peace rally, huwag na po kayong tumuloy kung merong nagbanta ng kaguluhan. Kasi mga kababayan, gusto ko pong iparating sa inyo. Ito po ha, <clears throat> mga kababayan. Gusto kong iparating sa inyo, mga kababayan, na sa totoo lang, mismong si Ping Lacson, si Ping Lacson mismo mga kababayan ay sinasabihan na ng mga retired, no, mga retired generals na meron daw talagang gagawin sa November 30. Ito. Sa mga gustong pumunta sa rally, wag na po kayong tumuloy. Ha? Kasi kung magkakagulo man yan, isipin nyo may pamilya pa kayong uuwian. <clears throat> Ako, nagwa-warning lang. Hindi ko po inaayaya o niyayaya itong mga rallyista. Pag pumunta kayo sa rally, wag nyo na pong ituloy. Ha? Bakit? Ipakita ko sa inyo mga kababayan ang katotohanan. Mismong si Senator Ping Lacson nagsalita na. Siya mismo kinausap ng mga retired, no, na mga general na meron daw talagang rally. <clears throat> Ito po ha mga kababayan. Ipapakita ko sa inyo na mismong si Ping Lacson. Ah, ito. Wait lang ha. <clears throat> Mismong si Ping Lacson na ang nagsabi, ayan, <clears throat> na may manggugulo talaga sa November 30. At mismo si Ping Lacson, mga kababayan, ay kinakausap daw. Ah, ito. Pakinggan nyo, mga kababayan.
Dun sa civilian military junta, you have any information about it po?
Yeah, not only information kasi may mga nag-message ano, na sort of confirming na meron talagang such move, but only on the part of some retired military and PNP officials. Wala namang kumontak na active.
Oh.
Were you invited to join po?
Ayan na, mga kababayan. Si Ping Lacson mismo nagsabi kinontak siya ng mga retired military at mga retired PNP. Hindi mga active, mga retired. Kaya sa mga pupunta sa rally sa November 30, iwasan nyo po.
Iwasan niyo po, mga kababayan. Ah, ako po'y nagpapaalala sa inyo. Hindi ko po sinabi na magkakagulo. Pero much better iwasan ninyo. Ah, mga kababayan. Chupaing mega love shoutout. Ah, iwasan po ninyo kasi bakit? 28 ngayon, 29, 30, dalawang araw pa fresh na fresh ni reject si Digong. Hindi na makakauwi, mabubulok na doon. Galit na galit itong mga bobong DDS. Ah, opo, Ma'am Princess Paris. Kaya sa totoo lang, manood na lang kayo sa YouTube, sa Facebook, sa TV, sa balita. Huwag na po kayong pumunta. Ako po'y nakikiusap sa inyo. Magulo po yan. Mismo, si Senator Ping Lacson na ang nagsabi. Ah, eto.
Lang dun sa civilian military junta, you have any information about it po?
Yeah, not only information kasi may mga nag-message ano, na sort of confirming na meron talagang such move, but only on the part of some retired military and PNP officials.
Oh, such move.
Wala namang kumontak na active.
Were you invited to join po?
Yes, na mag-join at saka maging part just in case. Ako naman, hindi naman ako nagre-reply eh. Talagang as in dead ma.
Kailan po ito nangyari, sir? Before the INC rally?
Series eh. Yeah, before the INC. Nag-escalate noong before the INC rally. Nag-escalate noong lumabas si Zaldy Co.
Oh.
Tapos, hindi ko alam kung meron pa nung after ng speech ni Senator Imee. So, kaya nga sabi ko, di ba, kung ako yung mag-analyze, mukhang calibrated. Mukhang sunod-sunod yung mga pangyayari na yun, mukhang coordinated, orchestrated, and calibrated.
Oh.
Retired police and military po ito, sir.
Yeah.
Oo. Sir, anong gustong mangyari? Pababain si BBM, ganun ba?
Hindi lang yun. Talagang reset.
Reset.
Meaning, pati si some groups ha, yung ibang groups kasi nagko-call sila total reset. Parang wala ang presidente, wala ang vice president, tapos maski yung succession hindi po pwede. So civil military junta.
Pati, hindi po kayo pumayag, sir?
Naku.
Unconstitutional eh.
Delikado yan.
Hindi sa hindi pumayag, hindi ako nagre-reply. Hindi ako sumasagot. Kaya nga dead ma. Kasi kung magre-reply ka, may discussion pa eh.
Oh.
Gaano po kasama yung pwedeng idulot sa bansa?
Masama kasi Very, very few countries like yung sa Burkina Faso ba yan?
Makinig kayo.
Yung medyo successful kasi yung kapitan na nag-take over, maganda yung takbo kasi the Captain Traore, ano, Traore.
Burkina Faso, Myanmar.
Yeah. Kasi maganda yung intention, ano? He retained his salary as a captain, hindi siya nagbago ng rank, tapos naging super nationalistic, pinalayas niya yung mga foreign Investors na nag-explore ng kanilang, nag-exploit actually ng kanilang natural resources. Yun. Pero very seldom na makarinig tayo ng military junta na maganda yung kinalabasan. And I don't think it will apply.
Oo. Sa Burkina Faso talaga maganda.
Meaning, yung good results or output or outcome mangyayari rito.
Lahat ng mga magnanakaw pinapalayas.
Can you say unstable ang government because of this? Yung may mga nagbabanta po ng military.
Hindi naman unstable, kundi sinasamantala nila yung perception nila na unstable yung government. Kaya nga sabi ko, mukhang orchestrated lahat yung series of events leading up to the INC rally. Di ba mayroon pang gusto mag-infiltrate na sasali sa INC rally? Ang intention was to march to Malacanang. Hindi lang pinayagan ng INC na pinalis nila yung mga BBM resign, di ba? Iba naman yon.
Yung orchestrated kasama yung paglabas ni Zaldy Co.
Ah, so, ang ibig sabihin dito, mga kababayan, hindi lang mga DDS or anti-government ang bubuo ng kilos kaguluhan. Merong ibang grupo na ayaw kay BBM, ayaw kay Sara, ayaw sa lahat ng mga susunod. Gusto nila military reset. Iba naman yung sa grupo ng mga bobo, tanga-tanga, inutil, ututo, hampas lupa ang mga DDS na gustong patalsikin si Marcos at ipalit si Sara. No? Meron pang another grupo na mga retired na gusto nila ang paupuin ay si Brawner. Military junta. Ah, hindi military, ay hindi yung kay Sara. Iba naman yung sa grupo ni Sara, iba naman ito. Take note mga kababayan, kung ang mga military retired ang kikilos, mas malakas kaysa sa mga DDS. Ang mga DDS walang gamit na dahas yan. Mas madahas kung mga retired military ang gagalaw. Kaya ako po'y nananawagan sa mga gusto pong umattend sa rally sa 30, much better sa bahay na lang kayo. Mahirap pag military reset. Ah, magulo talaga. Siyempre, kikilos ang military laban sa mga active military. Magkakagulo yan. Oh. I-compare natin sa lakas nitong mga DDS. Hindi naman ito umabot sa libo sa rally. Diyos ko naman. Saan ka nakakita ng DDS? Hindi naabot sa milyon sa rally yan. Maliban na lang kung didikit sila sa INC. Oh, do you think ang INC mag-rally pa? Hindi na. Pinahiya na ni Imee. Ha? Yun po yun mga kababayan. Ako po'y nananawagan sa lahat po ng mga dadalo sa rally sa November 30. Much better sa bahay na lang kayo. Sa bahay na lang kayo, matulog na lang kayo, manood na lang kayo ng balita pagkagising nyo, kaysa naman sa sumali ka doon. Isipin mo na uuwi ka, may pamilya kang uuwian. Hindi mo isipin na pag-uwi mo, putol na paa mo, wasak na yung ulo mo, patay ka na, bali yung braso mo, mahirap yung ganun, mga kababayan. Ah? Yun po ang aking masasabi. Magsimba ka na lang, umuwi ka sa bahay, magtinula ka ng manok kasama buong pamilya. Kumain kayo ng masaya. Ah, huwag ka nang pumunta sa rally dahil lang sa 500 pesos uuwi kang walang paa, uuwi kang putol balikat mo, uuwi kang walang ulo. Di ba?
Huwag kang gumawa ng sakit sa ulo, sabi ni Ma'am Maria Fe. Ha? Yun po. Isipin nyo na lang na may panghanda kayo sa Noche Buena. Mag-day off ka, kasi Sunday yan, isama mo pamilya mo, magsimba kayo, bumili kayo sa talipapa, magluto kayong tinulang manok, haluan nyo ng sayote ba kaya dyan, o di kaya papaya, o dahon ng malunggay ba kaya? Ha? Ah, yun po ang aking panawagan. Mismong si Senador Panfilo or Ping Lacson na nagsabi, meron talagang kumontak sa kanya. Pagkatapos sa INC rally, paglabas ni Zaldy Co, paglabas ni Imee, merong panibagong plano. Military group, retired. Retired. Mga kababayan, hindi tayo fake news ha. Nanggaling po yan kay Senador Ping Lacson. Napanood nyo naman po. Nagbe-base lang po tayo sa kanyang sinasabi. Ah? Mahirap ang military reset ang kanilang ipanglalaban or military junta. Mas ma-armado itong military junta kaysa sa grupo ng mga DDS. Tingnan nyo, umaasa pa nga sila makalaya si Digong, eh wala namang kwenta. Oh. So huwag kayong umasa na kayang pabagsakin ng grupo ng mga Duterte at ni Sara at ng mga dating rebelde na sumanib kay Digong na magrally at pupuntang Malacanang. Wala silang forces. Mas may forces ang mga retired military at retired PNP. So kung ikaw, ito, retired military at PNP, ito grupo ni Sara Duterte, tapos nandito ka, itulog mo na lang yan. 'Di ba? Oo, wag na po kayong pumunta. Kasi kapag nagkagulo yan, doble ang epekto niyan. Pag hindi nag-success ang grupo ng mga DDS na patalsikin si Marcos, martial law. Kapag hindi nag-success ang grupo ng mga retired military at PNP, martial law. So itulog mo na lang yan. Walang kalalabasan, martial law. Mga kababayan, sa bahay ka na lang. Magsimba, magrepent sa mga kasalanan. <clears throat> 'Di ba? Itulog nyo yan. Oh, so yun po yun, mga kababayan. Mismo si Gibo Teodoro at si Ping Lacson nagsabi na, no? Sa mga manggugulo sa November 30, automatic arestuhin. Ha? At alam nyo naman, pag nagbanta na ang gobyerno, may gulo talaga yan. Ha? Ako, inanyayahan ko ang lahat. Huwag na po kayong dumating doon, huwag na kayong dumalo doon. Itulog nyo na lang yan, itanim nyo ng kamote. Diyos ko, dahil lang sa 500 pesos sa 3,000 na pangako na pasakay ng bus, tapos pag uwi mo tsaka ibigay, <laughs> ang sure makauwi ka pa ba? Di ba? So ito yung sunod, mga kababayan. Dito tayo Sa isang panibagong Zaldy Co 2.0 na si Silvestre Bello. Ha, mga kababayan, ako alam ko nabasa ninyo ito sa balita or napanood ninyo sa balita. 'Di ba si Zaldy Co laos na? Ha? Wala nang naniwala, mga kababayan, kay Zaldy Co. Ha? Dito kay Zaldy Co, mga kababayan, wala nang naniniwala sa kanyang mga nilalabas na di umano'y mga pautot. Ha? <laughs> Yung mga pautot niya. Ah.